Hello, Ate Netski here. Ito ang inyong kasari-sari tindera. At nagluto ulit tayo ngayon ng burger. May order tayong apat na bur- burger ngayon. Ito ay classic. So walang anumang ah, gulay o ano, basta classic burger lang siya. At sinimulan ko nang maghiwa ng tinapay. Ayan. Again, malinis dapat ang ating mga kamay. Ayan. Tapos meron akong ipapakilala sa inyo na bagong ah, kapartner ko ngayon dito sa aking ah, mini burger sari-sari tindahan. Ito ay ano, na-try ko nung una sa palengke. So sabi ng tindera, try mo to, maganda tong brand na to. At binabalik-balikan to dito ng mga nagtitinda ng mga burger.
Sige, i-ano mo muna, patay mo.
Ayan. So tinry ko at nung unang try pa lang, ang dami-dami ng ano, ah, magandang feedback.
Sige, go.
Ayan, yan yung Angel's ano, burger dressing. So kung may makita man kayo sa mga palengke nyo na ganito, tsaka isa pa, mura siya kasi fifteen pesos lang per pack yung ating Angel's Burger Dressing. So iba yung lasa niya.
Dilim man eh.
Yung iba kasing mayonnaise ay medyo maasim.
Dapat may ilaw kayo.
So ito ay sakto lang yung lasa para sa mga burger at gustong-gusto siya ng mga bata. So dahil classic nga lang yung ating niluluto, para sa bata kasi yung nag-order nito, dalawang order. So ang order ko ngayon ay thirty-five pesos, dalawang buy one take one na yon. So meron pa rin naman tayong kita. Ayan. So ang ginagamit ko na ngayon ay hindi na yung mga ketchup lang na maramihan na mumurahin. So na-level up ko din siya sa U F C, ah, para mas masarap yung burger. Kasi mas maganda yung kalidad ng burger, mas babalikan ka ng mga customer. So ito na yung U F C at hindi naman ganun ka katakaw din sa ketchup. Kaya kikita pa rin tayo mga katindera ko dyan. Try nyo tong brand na pinakita ko sa inyo. Tingnan nyo dyan sa inyong mga palengke. Tsaka meron din ito kasi dito sa amin. Ang dami-dami nilang binibenta na ganito sa palengke. At fifteen pesos lang yung isang pakete niya. Kaya sulit na sulit din. Kayang-kaya pa natin magbenta ng buy one take one for only thirty-five pesos. Ayan, ilalagay ko na siya sa plastic. At napakagandang, ah, pagkakitaan ng burger ngayon dahil medyo maulan-ulan na at hanap palagi ng tao. Sa lahat naman ng season, mahilig talagang kumain ng mga tao.
Hmm. Sige, may isipan niyang video yun.
So, ayan.
Dapat pala pwede ring cheese, alam mo yung cheese cheese, yung gano'n, 'no?
Yan yung ating, ah,
Mm.
Yung nilalagyan ng cheese, kaya lang hindi siya yung cheese na ano.
benta ngayong umaga.
Ano kayang
At
Ang Maganda, may cheese din
lasa nun?
Mamaya-maya siguro mas marami pang
tayo.
Pero yung Cheez Whiz, alam mo yung, alam mo yung tawag dito, yung ano siya, hindi siya yung parang
ano, hoping. <laughs> Ayan, so magmadali na kayo at pag namalengke kayo ay inyong tingnan o tanungin nyo doon sa suking tindahan ninyo sa palengke kung meron silang Angel's Burger Dressing.
Oo, yun yung talagang panlagay sa cheese yung mga Pwede rin.
yung parang Cheez Whiz yung ganyan.
At tinitiyak ko sa inyo magugustuhin din yan ng mga customer ninyo.
Tikman kaya natin yung with Cheez Whiz.
Mura yung halaga pero yung quality ng lasa, naku, swak na swak.
Coffee yan. Ang dapat na cheese dito, yung ano, cheese na
Kaya ano pang hinihintay nyo mga kasari-sari ko dyan?
Yung ano no, yung cheddar, ay cheddar, yung
tulad ng nilalagay talaga sa
Mga katindera ko ng burger.
yung
Ayan. Excited yung mga batang bumibili nito kanina.
Ah, ito na.
At inilipat ko nga pala dito sa tindahan ko sa loob yung aking burger, burgeran kasi medyo maulan na sa labas.
Okay. Ito muna.
Ayan, nasa loob na siya. At naglagay na lang ako ng karatula sa labas. At mabenta pa rin naman siya sa awa ng Diyos. Ayan. God bless everyone. See you sa mga susunod pang videos. Ayan. More benta mga kasari. Oh, ayan na. Tuwan-tuwa na siya.
Thank you. Yan. So, balikan natin yung ano, yung burger dressing na nilagay ko kanina.
See you sa mga susunod kong ano, video. At itry nyo na tong Angel's Burger Dressing natin.
Ito ay na-discover ko kasi bumili ako one time.
Ganyan yung itsura niya.
Sabi nung nagtitinda, itry ko daw.
Ayan. Dito sa amin, sa Morong Rizal ay fifteen pesos per pack nito.
So, ang sarap niya. Gustong-gusto siya ng mga customer ko at binabalik-balikan niya.
Sana wag munang tumaas.
Try nyo din to.
Ayan, para maano, masulit natin yung bentahan.
Baka may makita kayo sa palengke na ganitong klaseng ano, ah, dressing.
Ayan. Salamat sa inyong panonood.
Tapos, hindi na ako gumagamit ng mumurahing ketchup.
Please subscribe sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe para sa mga susunod pa nating mga videos.
U F C na yung ginagamit.
God bless, kasari. Pagpalain ang tindahan mo.